Okay, good morning mga trigger. So ito, lutuin natin yung binili natin kanina. At may nag-request sa atin na naman ng kinilaw. Kaya ginawa ko, inano ko na yung ito. Kilo na naman tayo mga trigger. Oh. Inalis ko na yung mga laman. Binabad na sa suka. Hugasan natin ng suka. <clears throat> And then, habang nakasalang yung ating biko. Kasi magbibiko ako. So sinalang ko muna. Ito yung malagkit. Ano ko muna. Sinaing ko muna yung malagkit. At habang nakasalang yung dalawa, piprito naman ako ng galunggong. Ayan. Hindi tayo magmukbang ngayon. Gaya ng sinabi ko kanina. Babaunin natin, lalabas natin mga chikiting. <laughs> O kasi, abang-abang mga trigger para gawin yung kinilaw ito. So, inalis na natin ha. Ayan o, inalis na natin yung laman. Hinugasan natin ng suka. Ilagay natin ng suka ito. Yan. So, ito mga trigger, napiga na natin yung ating isda. Nahugasan natin sa suka. So, ito na siya. Maghihiwa naman tayo ng mga sibuyas. Lagay natin dyan. Ganun lang kasimple. Marami-rami. Mas maraming sibuyas, mas masarap. Mas maraming luya, mas masarap. Tandaan nyo lagi yan. Tapos muna na. Luya naman, luya. Kailangan pino. Kasi merong iba ayaw ng malaking malaking luya. Mas masarap kasi kayo ng pagpino. So, kalamansi.
New Dove Ceramide Intense Repair with Bioprotein Care.
Isama nyo na yung balat ng kalamansi. Pagpiga nyo. Babad nyo muna siya.
Reversible priming formula for up to 10 times stronger, fight
Ayan mga trigger ha.
Ceramide Intense Repair.
Piga nyo na yung kalamansi. Tama yung balat. Huwag naman lahat. Kasi papait din yan pag sobrang dami ng balat. Mga anim na kalamansi.
Then, sili. Sili tayo, pinuhin natin. Dalawa lang yung kasi merong ayaw maanghang na maanghang. Ito, tama lang itong anghang na to, dalawang piraso. O ayan, tignan natin ng asin. Tansyahin nyo lang yung ano, alat tsaka yung ano niya. O ayan. Tansyahin nyo lang yung alat. At mas mainam yung di gaano maalat, kung matabang man, pwede nyo dagdagan. Pero pag maalat kasi, mahirap na, baka palitan nyo yung suka. Then, add natin konting suka lang. Trigger. Bukod sa kalamansi, may konting suka siya para magsabaw-sabaw siya ng gusto. Kasi yung sabaw ang masarap dyan eh. Oo, isa pa, mga 3 cup. Yan. Then, huwag yung kalimutan yung ano, itong pampalasa natin. Alam niyo na yun. Kunti lang. Oh. Okay. So, ganun lang. Oh, bababad nyo lang na mamaya hanggang sa maluto siya sa suka, sa asin. Tapos yan, tatakpan nyo lang siya para maluto siya ng suka. Magkakatas na yun mamaya. Yan o. Parang kulang pa sa suka. Okay, so ito mga trigger. Simulan natin pagluto ng biko. Unahin natin yung gata.
George, hindi ako mamamatay tao.
Maliit ang butas ko. Natin yung ano, natin yung apoy. Ano ito? May muna apoy.
Ako, si Aurora Palacio.
Saan yung asukal? Yan, gagawa muna tayong latik. Latikin natin siya. Sabay nyo na ilagay yung asukal. So, pag 1 kilo, kalahating kilo lang kailangan. Para hindi gaanong matamis. Pag 1 kilo, 1/4. O 1/4 lang. Pwede na yan.
Batang naging kaibigan na hindi sila mag-boyfriend kundi tunay na sabihin ang totoo.
Hindi sobrang tamis.
Hindi pa di.
Hindi pa. Kalahati ba ito? 1 kilo.
Kalahati lang yan.
Oh.
Kalahati lang.
Oo, sobra na yan.
Kalahati lang yan.
Ayan. Huwag mo ubusin yan. Saan yan? Saan? Ito. Ano na, palalatikin muna yan. Kailangan yung latik nyo, yung para siya nagmamantika na kasi yan. So, kailangan yung ano nyo, yung latik nyo, yung nagmamantika na. Para yung biko nyo, di agad napapanis. Kasi apoy. May na apoy. Dapat ang ano natin, yung may tapol. Wala tayong makitang tapol sa palengke. Yung kulay violet. So, dito muna tayong ano. Ito lang, simpleng biko lang. Okay. So ito mga trigger, medyo nagmamantika na yung gata natin. Lalagay natin yung malagkit. Teka, mainit. Kaya hinain natin, hinaan natin. Matutuyo yan eh. <laughs> Yan, post mo na yun. Ngayon na, ang tamis. Okay. Yan mga trigger, gawa na yung biko natin. Dapat natin para makapasok yung init sa ano. Kaya kailangan ginaganyan natin. No? Kasi magtututong siya pag ano. Pag di mo siya nilagyan ng pasingawan. No? So ito mga trigger, popcorn naman. Ayun. At para din sa mga bata, gawa tayong popcorn. Lagyan natin margarine lang. Oo, yan na. So kaya isi-shake-shake na lang para hindi nasusunog. Susunog kasi yan. Natin apoy. So habang pumuputok pa siya, huwag siyang bubuksan kasi tatalsikan niya. <laughs> Oh, wala na. Okay. Lalo pumuputok, sunog na yan. Okay. So, luto na siya. Ayun! Oh. Oops, yan. Putok pa isa. <laughs> Marami na siguro to. Okay. Dahil lang, dumikit eh. Okay na. Okay na. Dapat iodized ang lalagay yung asin. Huwag yung ano, rock salt kasi hindi malulusaw yan. Okay na yan. Shake-shake na lang natin yan. So para maano, mix yung mga asin niya. Igagano nyo lang yan mga ka-trigger. Para ka lang sumasayaw. <laughs> Okay. Tikiman time! Tama lang asin niya. Kunti.